Ano yung lima? Commercial, mayroong full arch, mayroong semi arch, compact, at yung panglima is si cylindrical. Alam mo ba? Alam mo ba, Joe, na as of 2017, mayroong at least 305 na rabbits na inaalagaan sa 70 na bansa sa buong mundo? Tama ka sa narinig mo. Yan mismo ang sinasabi ni Wikipedia. Ang dami, no? Parang yung iniisip mo, sobrang dami. Iniisip mo siya pero hindi ka naman niya iniisip.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Wala na, finish na.
Pero kahit na sobrang dami ng breeds ng rabbits, alam nyo ba na mayroon lang lima? Mayroon lang lima, Joe, na body types ang mga rabbit natin. Gulat ka, no? Tama ka sa narinig mo. Limang body types lang ang mayroon ang rabbit. Anong body types ang rabbit mo? Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang limang body types ng ating mga alagang mga rabbit. Number 1 na body types ng rabbit. Bago tayo mag-proceed pala, kung gusto mo ng gantong mga video, mga content tungkol sa rabbit, make sure na na-hit mo na yung subscribe button dyan sa ibaba. Maaaring nandito sa gilid yung button, o kaya nandito sa kabilang gilid, kaya nasa ibaba, pwede mong i-hit yung subscribe button para mapanood mo pa yung mga video natin. Number 1 na body type ng rabbit is commercial.
Rebisco, ang sarap ng feeling mo.
Dito yung commercial na nakikita nyo sa TV, dito yung patalastas sa yung commercial na body types ng rabbit. Pakita na nga lang natin sa picture, ganito yung itsura niya. Ayan. Ganyan yung itsura ng commercial rabbits. Kung papansinin nyo, yung commercial rabbits, ganyan yung hubog ng kanyang katawan. Para siyang pabilog. Kung papansinin nyo yung housing niya, itong may bilog, para siyang siksik sa laman. Kasi yung commercial siya yung ginagamit for meat purposes. Yan yung mga breeds na ang production ay para pangkarne. Yung purpose nila. Bakit pangkarne yung medium size? Kasi yung bone to meat ratio ay mas malaki yung percentage ng karne na makukuha kapag ito yung kinarne. Kung i-compare doon sa ibang mga types ng rabbit, konti yung makukuhang meat. Kaya commercial body type. Ang halimbawa ng mga commercial rabbits is andyan si Californian, New Zealand, Palomino, French Lop, etc. Yan ba yung body type ng rabbit? Kung hindi, number 2 tayo. Number 2 is ito.
si full arch. Yan, si full arch naman. Para siyang nakatayo o para siyang nakaupong aso o para siyang si kangaroo yung itsura niya. Papansinin niyo dyan sa picture, yan, para siyang si kangaroo yung style niya. Ang example naman ng full arch, nandyan si Belgian Hare, English Lop, Britannia Petite.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Will you please repeat it?
Britannia Petite. Ayan, Britannia Petite. Diyan si Checker Giant at iba pa. Kung hindi naman full arch yung rabbit mo, baka ito na, number 3. Number 3 is si semi arch. Ayan, si semi arch. Ito yung mga giants. Kung papansin niyo, ito si semi arch, ito si commercial. Parang same yung itsura nila. Malaki yung housing. Kung i-compare talaga natin kay commercial body types saka kay semi arch, mas malalaki yung semi arch, mga giants. Pero hindi sila ideal na for meat purposes. Mas mabigat yung buto ng giant kaysa sa karne nila. Kaya ang ginagamit pa rin is yung mga medium sizes. Yung example ng giants natin, American, Beverin, English Lop, Flemish Giant, German Giant, etc. Kung hindi si semi-arch yung rabbit mo, baka ito na. Ito na yung body type ng rabbit mo. Next is si compact. Yan, si compact. Ito siya. Yan, mga breeds, mga maliliit, mga small breeds na rabbit. Yan, mga cute. Sana all cute.
Wow naman! Wow! Wow!
Lahat na lang sana cute. Example ng compact, majority sa kanila is mga fans. Example natin is, nandyan sila Netherlands Dwarf, Mini Rex, Holland Lop, American Fuzzy Lop, Mini Lop, Dutch, English Angora. Alin doon sa apat ang body type rabbit mo? Kung wala, baka number 5 yung body type ng rabbit mo. Number 5 natin is cylindrical. From the word cylinder. Parang yung itsura niya ay cylinder. At ang example ng cylindrical body type ay si Himalayan rabbit. Ayun yung limang body types ng rabbit. Ano yung body type ng rabbit mo doon? Comment mo naman sa comment section. Baka pareho tayo ng breeds na inaalaga ang rabbit. Ano yung lima? Commercial, mayroong full arch, mayroong semi arch, compact, at yung panglima is si cylindrical. I hope na natuto ka. Kung may mga question, may mga tanong ka, mga suggestion, open yung comment section dyan sa ibaba. Pwede mong i-comment, pwede mo ilagay yung mga saloobin,
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay?
mga gusto mong sabihin.
Wow naman! Wow! Wow!
At huwag mo rin kakalimutan na mag-subscribe sa channel natin at hit mo rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video na lalabas natin. Bye-bye and see you on next video.